Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan, so babiyahin na po kami papuntang Turbina. Ayan, so kasama ko ang ano, ang aking team. <laughs>
Okay. Dapat dito pa tayo dumaan sa ano.
Oo. Sa, ayan, pupunta na kami. Tay, makakauwi na po kayo. Ayan.
Kaya lang lang.
Tapos naalala niyo po si Ma'am Chari.
Opo, opo, yung nag, ano,
Ah, si Ma'am Chari Cueva. So, siya po yung unang nag-post sa inyo. So, nagpapasalamat din tayo kay Ma'am Chari Cueva. Um, kundi din po dahil sa kanya ay hindi rin po namin kayo matatagpuan. Ano? Ayan. So, si Ma'am Chari po kasi ang unang nag-post kay tatay. At nagsabi po na nangangailangan nga ng tulong dahil si tatay daw ay naglalakad mula Isabela papuntang Bicol. Ayan, so napakatatag ni tatay. Eh, si tatay po isang farmer, kaya mabuhay ang mga magsasaka. Ayan, nakatulad ni tatay. Masaya na po si tatay?
Sige na po.
Masaya. Ayan.
Isabela pa pala?
Mm, galing Isabela si tatay.
Galing Isabela daw.
Eh, ka, si Lenny po, ako yung nakarating ho ng Isabela pag dinrive ho yun ni dose.
twelve hours kayo.
dose na oras. Eh, nilakad ho ni tatay.
Pag may bayan-bayan daw, nahinto siya.
<laughs> Nahinto.
Doon ang ano.
At dahil po doon, meron din pong uh, ano, ipinabibigay si Ma'am Chari sa inyo tatay na one thousand pesos po. Sige po, kunin niyo po tay. Galing po yan kay Ma'am Chari.
Ano nyo naka-online siya?
Ayan. Ah, uh, so kausap ko po si Ma'am Chari.
Salamat po, salamat.
Isisend po natin to kay Ma'am Chari. Ayan, so mamaya, doon po sa ano, ah, uh, magbibigay din kami ng pera sa inyo mamaya doon. Tapos, sasagutin na ho natin yung pamasahe niyo. Ayan. So tatay, andito po sa papel yung aking cellphone number. And uh, pagka na-search nyo sa Facebook or YouTube, pwede nyo po diyang i-search. Andiyan po yung team namin and ako po. Pero andiyan dyan po yung number namin. So, pag nakarating po ako ng Bicol at uh, nakasama nyo na po yung kapatid nyo, i-message nyo po ako, tawagan nyo po ako. Ay, nandiyan dyan po yung number. Para malaman din po namin na kayo po ay nandoon na. Okay po tatay. Sana makarating kayo ng maayos doon. Pero sisiguraduhin naman po natin na yung bus na sasakyan nyo ay pa Bicol ho. Nag-message na rin ho ako doon sa kapatid po ni tatay.
Ah, sinabi po kasi ni Tatay uh, Joey yung kanyang kapatid kung ano yung pangalan. Tapos sinearch po namin sa Facebook. Ah, kaya nakalock profile kasi, so kailangan para magiging message request kasi yung dating ng message ko doon. Kung hindi po nila uh, mache-check yun, hindi po nila makikita.
Minsan di pa
Ngayon po, nag-message po ako doon. Pero kinonfirm ko po muna, pinakita ko yung picture ng profile ni nung kapatid niya. At uh, tinanong ko po kay Tatay Joey kung yun po ba talaga yung kapatid niya. Positive naman siya na yun yung kapatid niya. Kaya minessage po natin. So sinabi ko po na gusto siya makausap ni Tatay Joey. Ang plan kasi namin is hintayin sana mag-reply yung kanyang kapatid. Kaya lang sabi ni tatay gusto niya talaga umuwi ng Bicol. No? Yun lang naman yung huling, yun, naman, yun lang naman talaga po yung tanging hiling ni tatay eh. Makauwi siya ng Bicol para makasama niya na yung kanyang pamilya. Kasi ang rason ho kung bakit siya ay namamalimos ay para makaipon. Kaya lang dahil siyempre hindi naman lahat ho ng madadaan, madadaan tao ay magbibigay sa kanya. So kaya naman yung napapalimusan din ni tatay ay kulang la, ay kulang din po para sa kanyang pang-araw-araw na pagkain. 'Di ba? Eh may kwento pa nga si tatay kanina na pag walang-wala talaga tayo, tubig na lang po ano?
Tubig lang.
Tubig na lamang.
Isang sabaw.
Minsan sabaw, nahingi si tatay ng sabaw. Ngayon ho, may tsinelas si, si tatay, ano? May nagbigay. Sino ang nagbigay ng tsinelas si tatay?
Yung doon sa may binigyan ako ng pagkain ng Jollibee, tapos binigyan ako ng tsinelas, nakita niya ako sira yung ano,
Wow. Ang bait naman. So may nakita ho sa inyo doon.
Babae po?
yung babae.
O maraming maraming salamat ho kung sino man ho yung tumulong kay tatay.
Babae. Mas maraming mabait talagang babae.
Ayan, maraming maraming salamat. Oo. Maraming maraming mababait na tao, sa totoo lang. <clears throat> Sa sa kabila ho ng uh, nangyayari sa ating bansa ngayon, alam niyo naman na ho, yung issue ng bansa natin ngayon, eh marami pa rin naman ho talaga mabubuti. Ayan. So si tatay ay makakabalik na dahil din sa kabutihan niyo po mga kababayan. At syempre, ulitin ko kay Ma'am Chari na una nag-post. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga tao po na nag-message, ano, kung nasaan po yung location. Kasi may nag-message po kay Ma'am Chari doon sa unang ano, na kayo daw po ay nasa Cavite. So balak na ho namin puntahan yung Cavite kaninang umaga.
Sila, nakarating po kayo doon?
Ano sila.
So sila?
Ah, nakarating din kayo doon?
Ah, so totoo.
Oo, oh,
Kailan ho kayo pumunta doon ng sila?
yung ano, Sabado.
Ah, Sabado. Paano ho kayo nakarating ng Silang?
Nilakad ko lang mula rito sa may, ano,
Tapos bumalik kayo dito.
oh, bumalik na lang ako sa may Nabasa ko lang, pa, pa Dasmariñas, nababasa ko lang yung mga, sinusundan-sundan ko na yung daan.
Ang layo ng nilalakad mo.
Ang layo na nilalakad ni tatay.
Ay, baka dyan dumaan sa pabi, ano, Olivares, pag ano.
So totoo nga na nasa silang kayo.
Oo nga, malapit ano na dyan.
Nag-Olivares yan.
Sanay na kasi sa tatay maglakad, kaya lang ay umaayaw din siya kasi nga sobrang uh, sakit ng kanyang uh, paa na daw. Tatay, kailan ho yung uling uwi niyo po sa Bicol?
Noong ano pa,
two thousand nineteen po ba?
two thousand nineteen.
Oo, bago mag-pandemic. Ayan, papunta na po kami.
Anong oras kayo napwesto sa Robinson? Kasi lagi ako nadaan nun, titingnan tingnan ko nandun ko, wala ka eh.
Medyo ano, gabi na, gabi na eh.
Padilim lang. O, sabi na eh.
Kasi andun pa yung ano eh.
Panggabi talaga siya eh.
Oo, tatay. Ah.
Pero talaga.
Kasi ganito po, nung una po natin hinanap si tatay, umaga, hindi ho natin matagpuan. Eh, ngayon tinanong natin, kaya pala gabi lang siya napunta doon sa kung saan siya napicturan, ay dahil may namamalimos daw na iba doon pag umaga. So kumbaga nag, nagbibigay din si tatay. So para isa lang yung mamamalimos doon, para din niya maagawan ng pwesto, hindi siya napunta doon. So naghahanap siya ng ibang lugar kasi iniisip niya rin yung mga kasama niyang namamalimos doon. And uh, kaya lang naman namamalimos si tatay ay para sa
Kamusta?
pamasahe niya papuntang Bicol. At ngayon, pauwi na si tatay. Tatay, wag ka nang babalik ng Isabela ha.
Ayoko na.
Ayaw mo na.
Kaya yun.
<laughs> Meron siyang na-share sa amin na karanasan, karanasan niya doon. So, sabi ni tatay, amin-amin na lamang. At medyo hindi ho magandang karanasan yon sa kanila. Uh, ang mahalaga ay andito na ho si tatay. Pauwi na siya ng Bicol. At nakisama ho ang panahon.
Umaraw.
Umaraw ho. Nakita natin si tatay. Kasi kung hindi rin umaraw siguro si tatay magtatago kung saan siya pwedeng sumilong muna. Ayan. Ayan, papunta na po tayo ng Calamba. Apakaganda ho ng araw. Ayan, thank you Lord. So tatay, ano ang unang gagawin po pag uwi ng Bicol?
Ah, ah, pagka ano, kukumustahin ko yung mga kapatid ko, saka yung anak ko.
Yung anak nyo.
So, pagka mga medyo ayos na, saka ako tatawag po sa inyo.
Oh, sige po. Hintayin ko tawag po tatay ha. Malay mo naman, kayang-kayang driver niya ni Kuya Jun. Oh, pupuntahan ka namin dun sa Bicol. Ha? Eh, si Kuya Alo naman taga Bicol. Dadalawin ka namin doon.
Hmm, masaya na yun si tatay. Kanina naiyak siya eh. Alam niyo ba kung bakit naiyak si tatay? Kasi yung papasukan dapat namin Chowking, pinapasok niya kami sa Burger King. Ayan o.
<laughs>
Tears of Joy.
Tears of joy. Ayan, masaya na si tatay. Nabibiro na natin.
Kakain kami ng Chowking.
Ah. Uh,
Kaso nakapag-park kami sa...
Kapag kami sa Burger King. So, <laughs> parang nahiya na naman kami. <laughs> Kumain na naman kami doon sa loob. <laughs> Nahiya na kami umalis.
<coughs> Walang ganang kumain siya kasi asa ng panlasa niya.
Uh, oh. Tatay, nabanggit niyo ho na madami rin kayong naglalakad. Mga taga saan po yung iba?
Yung isa, yung iba taga, hindi ko alam, basta ka ano eh.
Sabay-sabay kayo. Asan na po sila ngayon?
Yun, hindi ko na alam. Kasi nagkahiwalay na kami maglakad eh.
Hmm.
Puro taga Bicol tayo, puro taga Bicol kayo?
Hindi, yung iba taga ano eh, tawid dagat na.
Atawid dagat. Nakatawid na kaya sila ng dagat, tatay?
Ah, sa
Siguro yung iba mga taga Samar, Visayas,
Sama.
Catanduanes.
ganon, Mindanao. Mga ganon.
Hindi ko alam. Basta,
Pero nung, tatay, nung pumunta kayo doon, mula,
isa lang, bali dalawa lang kami taga Bicol na magkasama.
asan na ho yung kasama nyo isa na taga Bicol?
Hindi ko na alam kasi nauna siyang umalis eh.
Nauna siyang umalis sa inyo. No, nakipagsapalaran si tatay para makabalik ng Bicol. At ngayon, makakabalik na talaga si tatay ng Bicol. Ayan. Kaya sa pamilya po ni tatay, sana mapanood niyo po ito. Pauwi na po ang inyong kapatid. Sa mga kababayan po natin, kung, ma kung makakaabot pa po kayo sa sa part ng video na ito, pwede po bang pakishare and pako-comment po, baka po familiar sa inyo si tatay, nang sa ganon ay makita din po ng kanyang mga pamilya. Maraming maraming salamat po. So dito na po tayo sa Turbina. Malapit na tayo sa sakayan ng bus. Ayan, so excited na si tatay.
Tay.
Tatay, mga ilang oras yung biyahe po?
Wala, mga
Hindi na pa. Kuya Jo, Kuya ano, Alan, mag...
twelve hours siguro.
mga twelve hours.
Pero kung hindi, mga nine nandun yan, Rakay.
nine or ten. nine or ten.
Tatay, pagdating mo doon, i-message mo po agad ako ha, pag naka, nakausap mo na si kapatid mo po doon. Bunso yun si tatay eh. Ah, so dito na ho tayo sa Turbina. Yan. Kung wala lang ho kaming mga ginagawa tatay, ihahatid ka namin hanggang Bicol.
Oo nga eh.
Oo, huwag kang mag-alala tatay dahil uh, pagka nag-message ka sa amin at andoon ka na, malay nyo po, dalawin namin kayo doon.
Dadala na namin kayo ng Chowking. Ito na ho yung terminal ng bus papuntang Turbina. Ito.
Anong ano?
Ay, saan ho yung sakayan dito pa, Tur pa Bicol?
Ragay po, Ragay.
Ragay?
Ito po.
Ah, ito daw.
Lagay. Okay, sir, pakipasok na lang po.
Oh, sige, sige. Thank you, thank you.
Saan kami pwede mag car?
Wala ang parking eh.
Pasok.
Ah, dito daw. Ah, ito. Naga, ganyan. Makapasok ka ba, kuya? Ano?
Kaya.
Dito sa part ng video na ito ay hindi ko po napansin na nalobat pala at nawala ng connection ang microphone na gamit namin. Kaya nawala ang audio at hindi naririnig ang aming mga sinasabi. Pero sa pagkakataon na ito ay ramdam ko ang excitement at saya sa mukha ni Tatay Roberto na siya ay muling makakauwi sa kanyang pamilya sa Bicol. Kaya naman agad namin pinuntahan ang bus na sasakyan ni Tatay pauwi ng Bicol. Dala-dala ni Tatay ang mga pinamili namin kanina sa grocery na kanyang babaunin pag-uwi sa Bicol at sabi niya nga ay ipapasalubong niya ang ilan dito para sa kanyang mga anak at nauna na nga sumampas si Tatay sa bus dahil sobrang excited na rin siya. Meron na ding ilang pasaherong nakasakay sa loob ng bus na ito at dito nga sa bandang unahan kami pumwesto ni Tatay. Ang sabi ng konduktor, basta makatrenta lamang ang bus na ito ay aalis na at pabiyahe na. Kaya naman agad nating inasikaso ang ticket at binayaran na natin para nang sa ganon ay tuloy na tuloy na talaga ang pag-uwi ni Tatay sa kanyang pamilya sa Bicol. Matapos nga tayo magbayad ng pamasahe ni Tatay ay nakipagkwentuhan muna tayo sa kanya at nagbigay ng ilang mga paalaala para din sa kanya. At sinabi din natin na kapag nakasama na niya at nakauwi na siya sa kanyang pamilya ay i-message tayo sa number na ibinigay natin para malaman din natin na nakauwi na siya sa kanyang pamilya. Bukod nga sa mga pinamili natin na damit at pagkain ay nag-abot din tayo ng cash para kay tatay. Nang sa ganon ay may pambili pa siya ng pagkain at kung anong mga kailangan pa kapag nakauwi na siya sa kanila. Palipatin natin si tatay kasi nakahanap kami ng bus na may aircon. So para komportable si tatay. Yung tatay, yung pakita mo yung ticket. Ilipat natin si tatay dito para mas komportable siya sa may aircon. Ayan. Tay, lipat ka namin sa may aircon.
Lalamigin ka naman dito tayo. <laughs> Lipat natin si tatay. Ay, sa inyo na po namin ito ibabagay. Okay po. Ayan, so nilipat natin si tatay sa ano.
Saan sir lagay yan? Bababa, sir?
Saan daw po siya?
Bayan. Bayan.
Bayan sa may sa may ano, Andaya Park?
Sa may... Oh, bayan.
Ah.
Mas komportable ka? Yung pagkain tatay ha, pwede kang ama na dyan, tapos yung pera mong dala. Idagdag mo na ito para mamaya pag kailangan mo. Ha? Dagdag mo na. So ayan, so pauwi na ng Bicol si tatay. Tay, mag-iingat na lang ha. I-message mo ako dun sa papel.
Ah, dito na.
Nakatago. Yung pera nakatago. Very good. Ayan, so makakauwi na si tatay ng Bicol. <laughs> So yan na si tatay. Ayan, so maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga kababayan. Ayan. So hinihintay lang natin umalis yung bus. So mag-iisang oras na rin, pero gusto kasi natin masigurado na si tatay makakaalis dito ng maayos. Ayan o, ito yung mga bantay nila. Ayan, so masaya lang tayo kasi si tatay ay makakauwi na o. Makakauwi na si tatay, so hinihintay lang natin na umalis yung bus. And uh, pasado alas tres na rin po ng hapon. Ayan. Papasalamat tayo kasi maganda yung panahon. Napakabuti po talaga ng Diyos at napakabuti ng mga tao nakapaligid sa atin. So ngayon, habang nagcha-charge ako dito sa uh, sasakyan, kasi di pa po naalis yung bus eh. Hinihintay namin umalis para sigurado po na si tatay ay makakauwi po sa Bicol. Nag-message po sa akin, tumawag po sa amin yung uh, ate ng girlfriend ko, ng fiancé ko, na si ate, uh, ate, ate Jing, si ate Mary Jane, na bigyan ko daw po ng pera si tatay. So, nagpapaabot po siya ng tulong para kay tatay. Nakakatuwa po dahil uh, maraming tao talaga yung mabubuti ang puso. Kaya naman, ako, ewan ko, sobrang saya ko po. At uh, may mga taong ganito po. So bukod dun sa binigay ni Ma'am Chari, bukod sa binigay pa natin cash kanina, may additional one thousand po na ibibigay tayo kay tatay para sa panimula niya rin daw malaking tulong na galing po kay Ate Jing. Kay Ate Jing, maraming maraming salamat po sa inyong tulong. Sa, so tara, puntahan natin si tatay doon para, hindi pa naalis yung bus eh. So para mabigyan natin yung one K. Pinabibigay pa ni Ate Jing, ay Ate Mary Jane Zamora, para daw po sa inyo.
Maraming salamat po.
Ah, pandagdag tago ate, ah, tatay ha. Natutuwa ako, madami nagbibigay sa iyo. <laughs> Di alam ka, nagkape na, nagkape na si tatay. <laughs> O yan, galing po yun kay Ate Jing. And Mary Jane Zamora. Ay, hindi po, iba po ito. Iba po yung nagbigay sa inyo dahil nakita po yung post sa inyo. Kaya natuwa din po sa inyo at naawa, kaya binigyan po kayo ng tulong.
Tay, parang titig na titig ka dun sa T V kanina. Matagal ka na ba hindi nakapanood? Matagal na. <laughs> Tuwan-tuwa si tatay sa pinapanood niya. Ayun po mga kabayan, so pumasok muna ako dito sa uh, kotse dahil uh, biglang bumuhos ang ulan. Si tatay naman po ay nandoon pa rin ho sa bus. Di pa rin po nakakaalis. So mag-aalas singko na ho ngayon ng hapon. Dumating po tayo dito ng alas tres. Uh, sinisigurado lamang po natin si tatay ay makakaalis ng maayos dito sa lugar na kung saan natin siya. So ayan po yung sitwasyon ngayon. Sobrang uh, lumakas na ho yung ulan. Ayan, so dahil may bagyo ho ngayon. Ayan, so huminto muna tayo dito at nandiyan pa rin ho yung bus si tatay. Mas lalo pong lumakas yung uh, ulan ngayon. Ayan, sobrang lakas na ho ng ulan ngayon mga kababayan. Nandito pa rin ho tayo. Ngayon, sa mga kababayan po natin, palagi po kayo mag-iingat, lalo na ho ngayong uh, panahon ho ng kabagyuhan. Yung mga kababayan ho natin na binabaha. Ayan. Palagi po kayo mag-iingat mga kababayan. Ayan, sa mga kababayan, binabagyo na tayo ngayon. Ah, hinihintay pa rin natin makaalis si tatay. Ah, para ano, makita din naman natin yung pag-alis niya, no? Ayan, gusto naman natin uh, bantayan siya. Napakalakas ho ng ulan mga kababayan.
Sa mga oras nga na ito ay malakas pa rin ang pagbuhos ng ulan. Muli rin natin binalikan si tatay doon sa loob ng bus upang kamustahin at upang alokin ng pagkain. Pero sabi ni tatay ay hindi na siya bababa ng bus dahil baka anumang oras ay umalis na ito. Kaya naman sabi ni tatay doon na lamang siya sa loob dahil meron naman siyang baon na pagkain at tubig.
Ayan, so pumasok po muna kami, basang-basa na ho. Ayan, basang-basa na kami ng ulan. Ayan, basa. Kaya alam, pwedeng palagayan dyan sa may gilid dyan sa kabila para di ka na mabasa.
Lakas ng piyas doon ah.
Ayan, so binabantayan kasi namin umalis pa rin si tatay kahit ang tagal ng bus. So mamaya-maya labas tayo doon.
Pero okay na.
Pero okay na po, nakaset na naman doon si tatay. Kung mama, oh, may ticket na siya at ano, kaya sobrang lakas ho kasi talaga ng ulan.
May ticket na.
Pero kung sabi po kasi nung driver, baka daw po mamaya pa eh. So titignan natin kung ano, pwede naman na tayong umalis. Kinausap ko po yung driver doon, yung conductor, na sila muna bahala kay tatay. Ito wala daw pong problema. Ayan. Kumain po muna kami. <laughs> Kasi inabutan kami ng gabi, pagbabantay din. Ayan, so kumain na muna kami kasi ginutom kami. <laughs> um, kain muna kami dito.
Magpaalam na lang ako kay tatay. Ayan, so dahil gumagabi na rin po at meron din kasing kailangan puntahan. So, tatay, ingat ka doon ha.
Ayan, ingat po kayo. Tapos, i-message nyo lamang po kami. Yung binigay kong contact number.
Hmm.
Ayan, so mag-iingat at laban lang sa buhay. Ano pa? Ayan, so paalam naman tayo kay tatay at ibilin din ho natin sa konduktor na kailangan din si tatay. Ayan. Ingat tatay. So mga kabayan, ah, alas sais trenta na ho ng gabi. At meron lang din ho kasi kami kailangan asikasuhin. Nagpaalam mo tayo kay tatay ng maayos. Sabi namin eh, tatay, talagang kailangan din namin umuna. At uh, yun nga, nag-iwan po tayo ng contact number kay tatay. At uh, ibinilin po namin sa driver at conductor. Kinausap namin ni Kuya Alan. Sabi ng conductor eh, sila na daw po yung bahala kay tatay. Gagabayan niyo si tatay. Ayan. So, ay nga po, no, nagpaalam muna tayo kay tatay. Nagpaalam tayo kay tatay na kailangan din natin uh, umalis po. At uh, bago naman tayo umalis doon, sinigurado naman po natin na si tatay ay nasa maayos na sitwasyon doon sa bus. At kinausap po namin ni Kuya Alan yung driver at yung konduktor na kung pwede paki-assist na lamang si tatay at na mabait naman ho yung konduktor. At sinabi naman po na sila na daw po ang bahala kay tatay hanggang makababa si tatay ng Ragay po mismo. So mismong Ragay po bababa si tatay kaya wala pong problema. At tinanong ho namin si tatay kung alam niya na ba, kung alam niya pa yung pauwi sa kanya. Sabi niya, pagbaba niya ng bus, yun na po, yun na daw mismo yung bayan. So parang magsasakay lang siya ng tricycle, parang ganon. So kaya wala naman po magiging problema. Ayan. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At palagi po kayo mag-iingat. Ayan, kasama ko si Kuya John at si Kuya Alan. Ayan. Kuya Alan, okay naman si tatay doon, ano?
Okay na, okay na, okay na.
Okay na okay. Yung po daw kasing last trip ni tatay ay aabutin pa daw ng alas nuwebe.
Alas nuwebe, pero kung madagdagan pa ng lima, alis na.
Kung madagdagan ng lima ay aalis na rin naman. Kaya lang, sa isang oras ho, isang oras ho ay isang tao yung nadadagdag. Oo. Mukhang nga ho nagkamali kami ng ano kanina kasi pinalipat na from ordinary, nilipat namin siya ng ng ano, ng aircon kasi nga ang ano namin para mas komportable si tatay.
Mabilis ang ordinary. <laughs> Kasi malamang.
Mas maganda pa kasi pati upuan. Kaya lang mas mabilis palang umaalis yung ordinary na bus. So, kaya ngayon hanggang alas nuwebe daw doon.
Waiting pa.
Kaya sabi namin, kaya nagpaalam na rin ho kami kay tatay. Okay naman. Pauwi na po kami at umuulan pa rin po. And so traffic po ngayon. And so aabangan na lamang po natin ang pag-message sa atin ni tatay kung siya ba ay nakarating na doon sa Ragay, Bicol. Ayan.
Solar Christmas light. Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot. Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three, Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.